Madalas ka bang managinip at nagigising kang kabado, balisa at tulala dahil iniisip mo kung ano nga ba ang kahulugan nito? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay alamin natin ang kahulugan ng inyong mga panaginip na nauugnay sa ahas o mga ahas. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang panaginip ay isang napakahalagang bahagi ng ating pagtulog. Ito ay maaaring naglalaman ng iyong mga pinagdaanan, emosyon o mga pangarap sa buhay. O kaya naman ay maaaring isang babala na pagkaminsan ay hindi natin dapat ipagsawalang bahala. Nanaginip ka na ba ng ahas? Ahas na sa unang tingin pa lamang ay kakabahan ka na at iisipin na maaring ito ay may masamang kahulugan sa iyong kasalukuyang buhay. Narito ang iba't ibang kahulugan ng mga ahas na maaring makita sa iyong panaginip. Malaking ahas. Kung sakali na makakita ka ng isang malaking ahas sa iyong mga panaginip, ito ay nangangahulugan ng inggit at selos ng mga taong malapit sa iyo. Maliit na ahas. Kung ito naman ay isang maliit na ahas at hindi ka ginambala o kinagat, ito ay nangangahulugan ng isang hindi inaasahang pag-unlad o pag-asenso. Balat ng ahas. Kung makakakita ka naman ng balat ng ahas sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng proteksyon na nauugnay sa iyong kalusugan. Ahas na walang mata o ulo. Ang panaginip namang ito ay nagsasabing ikaw ay maaaring nagbubulag-bulagan o nagbibingi-bingihan sa mga bagay sa iyong paligid o sa katotohanan, o maaaring hindi ka pahanda na harapin ang mga bagay-bagay sa iyong buhay. Ahas na may dalawang ulo. Ito ay nangangahulugan naman na ikaw ay naguguluhan at walang tiyak na plano o direksyon sa buhay o sa mga desisyon. Pulang ahas. Ito ay nangangahulugan naman ng katrayduran o pagtataksil ng isang tao na labis mong pinagkakatiwalaan.
Dilaw o berdeng ahas. Kung sakali na makakita ka naman ng berde o dilaw na ahas sa iyong panaginip, ito ay babala ng pagtataksil o di pagkakaunawaan, maaring sa trabaho o sa personal mong relasyon. Papalayong ahas. Ito ay nagpapahiwatig naman ng pagkabigo o pag-iwan na nauugnay sa pag-ibig. Tutuklawin ka ng ahas. Kung tutuklawin ka naman ng ahas sa iyong panaginip, subalit hindi ito natuloy, ibig sabihin ay nakapagplano na o may isang tao na nagbabalak ng masama laban sa iyo. Dinidilaan ka ng ahas. Ang pagdila naman ng ahas sa panaginip ay nangangahulugan na nawawalan ka na daw ng gana sa iyong trabaho o mga kinahihiligan o kasalukuyang pinagkakaabalahan. Nakatanggap ng ahas. Kung ikaw naman ay nakatanggap ng ahas bilang regalo sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng reward o pabuya dahil sa iyong magandang pakikitungo. Maamo o mabait na ahas. Ang maamo at mabait na ahas naman sa iyong panaginip ay nangangahulugan na maaring nalampasan mo na o na-overcome ang iyong mga takot o kinatatakutan. Lumilipad na ahas. Ito ay nangangahulugan naman ng kaligayahan. Maaaring nalalapit ng matapos o mawala ang iyong mga problemang kinakaharap ngayon. Nagsasalitang ahas. Kung sakaling managinip ka na nakikipag-usap ka raw o nakikipag-usap sa iyo ang ahas, ito ay simbolo ng payo o babala na maaaring galing sa ibang tao o malapit na kaibigan. Ahas na nagsasalita subalit hindi mo maintindihan. Ang panaginip namang ito ay pahiwatig na takot kang marinig ang opinyon ng iba o takot kang tanggapin ang katotohanan. Sinusundan ka ng ahas. Kung ikaw naman ay sinusundan ng ahas sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na may isang tao o may tao na labis mong di nakakaunawaan ang nais makipag-ayos na sa iyo. Pagtapak sa ahas. Ang pagtapak naman sa ahas sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng pag-iingat o ikaw ay nagiging maingat. Pagsunog sa ahas. Ang panaginip namang ito ay sumisimbolo sa kaliwanagan sa mga isyong iyong pinagdadaanan.
Hawak mo ang ahas. Kung sakali naman na sa iyong panaginip ay hawak-hawak mo ang ahas, ito ay nangangahulugan ng ibayong pag-iisip o plano sa iyong mga desisyon sa buhay. Nakapulupot na ahas. Kung sakali naman na makakita ka na nakapulupot na ahas sa panaginip, ibig sabihin nito ay may nag-aantay sa iyong magandang kapalaran. Gintong ahas. Kung sakali namang may isang gintong ahas sa iyong panaginip na dumaan, ito ay isang malinaw na pahiwatig na may magandang kapalaran o may pera na paparating sa iyo. Pagyakap sa ahas. Ito naman ay nangangahulugan ng iyong matinding hangarin upang makamit ang iyong kaligayahan. Patay na ahas. Ang patay na ahas naman sa panaginip ay nangangahulugan ng katapusan ng iyong mga problema o isipin sa buhay. Pinatay mo ang ahas. At kung sakali namang ikaw naman ang pumatay ng ahas sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan naman ng tagumpay saang larangan man ikaw naroroon. Ahas na nagpapalit ng balat. Ang pagpapalit ng balat ng ahas sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig naman ng malaking pagbabago sa iyong buhay, pag-ibig man o trabaho. Kinagat ka ng ahas. Ang kagat ng ahas sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng isang babala o pagpukaw sa iyo upang baguhin mo ang pamamaraan ng iyong pamumuhay. Mabuti man o masama ang kahulugan ng iyong mga panaginip, marapat na ito ay gawin lamang nating basihan o batayan ng ating mga desisyon. Subalit, ang paglapit pa rin sa Diyos at paghingi ng alalay sa Kanya ang siyang una at higit sa lahat. Sana ay may bago kang natutunan sa video na ito.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto. Pagkat